Dapat dito na magawa tayo mga tapos
O, di ba?
Ambit eh. Ambit.
Na, basa na kagad.
Alin ko? Di man, naka-ziplock man eh.
Guys, finally tuloy na to guys. Tingin nyo, tuloy na?
Yung kanina. Yung ano.
Ako yung ano, nag-isa lang talaga ako, walang...
Doon ka.
Di, sasama ka ni Kuya. Sasama ka nila Kuya.
Samahan ka ni Captain.
Oo nga eh, basa pa.
Ma'am sa lahat, so good morning po. So hingin ko lang po yung attention po natin before tayo mag-start ng activity for today. Okay, so una po sa lahat, so ako nga po pala si Albert po. So ako po yung tour guide niyo po today. And ang captain po natin si Captain Eric. So siya po yung pinaka-importante natin dito sa boat. And then yung assistant boat captain natin si Captain Jonel. Albert, Eric, and Jonel.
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 Alright, ma'am, sir. So welcome to our company, Solid Trip Travel and Tours. And of course, welcome to our boat po. Meron tayong limang destination. So sa limang po yung destination natin, meron po tayong Big Lagoon, Secret Lagoon, Shimizu Island, Snorkeling Area, and then Seven Commando.
Yung mga island.
So yung first stop po natin, Seven Commando Beach po. So magta-travel tayo ng mga 20 minutes. So yung Commando sa kabila lang po yan. Sino po yung nakakaalam sa Seven Commando?
Oh.
So sa kabila lang po yan. Alam ko may tagal dito dito eh. Pero the second stop po natin, after ng Seven Commando, Big Lagoon po tayo. Alam niyo lang po yung activity doon, kayaking activity. Doon na tayo magre-rent ng kayak. After ng Big Lagoon, so magla-lunch tayo sa Shimizu Island. Pero try natin kung hindi crowded ang Shimizu or Payong-Payong Beach na tayo. And then after ng Shimizu or Payong-Payong Beach, so meron tayong snorkeling area. Then after ng snorkeling area, let's stop tayo ng second stop. So try natin yung Secret Lagoon kasi dito okay po yung dagat. So pagdating po kasi dito, open sea, maliit lang yung entrance, papasok tayo doon. So medyo mahirap. Gabon kung ano ganyan.
Ah, okay.
Pero try lang po natin na. So kung meron po kayong katanungan, huwag po kayo mahiya kay captain or sa assistant captain or sa akin po. Kung hindi naman po kayo komportable na meron mga life jacket, pwede natin tanggalin. So, kaya maraming salamat po sa pakikinig.
So talaga, so talaga. <laughs> Thank you.
Hindi niya tatanggalin yan kahit di pa lumang.
Consumer, alam niyo na gagawin.
Okay po, okay po.
Good luck!
Thank you. Ayun, maganda yung pagka-briefing. No? <laughs> Briefing pa nga.
Oh, how does it feel? Uy, talaga swimmer ka? <laughs> Baka wala.
Sa kanya. <laughs> Ano gusto mo? Maging swimmer ako? <laughs> O
Ay,
mamaya na, para ma-feel mo.
ay, ganun?
Woo!
Ay, ganun ba yun? What? What the?
Lagay mo muna to. Para di ba?
<laughs> Yo! Sino ba batiin natin? <laughs> Pwede na dito na tayo. <laughs> So yun nga, sabi ni Sir kanina, ating guide, no? First stop natin, eh, 7 Commando.
Po natin, tulong na tayo. Wait lang po ha, natapon mo lang.
7 Commandos. Yan.
Madi ako ano.
So, kalma-kalma lang. No, napakaganda ng tubig, no?
Alright, ma'am, sir. So, good morning once again po. So, po ito po yung first destination natin, yung 7 Commando.
Okay, briefing tayo.
So, gagawin po natin dito, swimming, snorkeling po,
Ah, pwede na palang maligo dito eh. Maligo na agad ako.
Pwede, ay, sa sa anong gitna?
snorkeling po. So, yung designated snorkeling area sa
Pwede na
Naliligo ka na yun?
area namin po, ito po yung sa middle.
maligo dyan?
Yan na. Pre, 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 200 lang. 200.
100 lang bili mo niyan eh. Tutubuhan mo pa ako eh.
Picture ko po kayo ng isang group po ha.
Perfect, paano lang
So, ito na yung the rest of our team. No? So, finally, pre, ano nang masasabi mo at nandito ka na?
Happy?
Paano yung itsura ng happy? Ikaw naman. Alam ko walang reaction tong tao na to eh. Ano masasabi mo?
Okay la.
Diba? So, ano gagawin natin dito?
Iihi.
<laughs> Most likely, magpipicture.
Ano yun? Ay, para gusto mo man mag-ano tayo? May sama ka ba na loob?
Bastos ka. Ano bang gusto mo?
Gago to ah.
Sabi mo mag-ano tayo. Ano ba? Linawin mo.
May ring oh.
Ano?
May ring.
Ha?
May ring.
May ring. Suntukan?
Hindi.
Abulan?
Ay, ano masasabi mo? Finally natuloy na yung... Anong taon?
Sakit pa rin ulo ko.
Anong taon?
2016.
In the making?
Finally.
Finally?
Sakit na ulo ko. Wala pa sa mall.
Parang ikaw yung nag-drive ah.
Mamaya pag kumain. Ano volleyball?
Hala, yung bangka natin, hindi nyo tinandaan.
06 nga. Babal, ano yun ba?
Alam naman ni Kuya yun.
Babeles.
So yun guys, may problema kami ngayon. Yung bangka kasi hindi namin natandaan yung ano, pangalan.
Basta si Kuya Eric Santos siya kasi ano.
Inel.
Daniel Padilla. Yeah.
Tapos may problema si Bob. Anong problema mo, pre?
Kulang siya sa sayaw. Hindi siya nakapractice eh. Adonis.
Ay, talaga. Ano tayo? Yun, maliligo nga tayo.
Biglang ano eh.
So yun guys, maliligo tayo.
Diyan kayo maligo. O, dyan na. Tapos dito lang upo.
Saan ba sila? Ang layo naman nila.
Ano sila?
Bigla yata ang nagbago ang plan. At ako yung taga-bitbit ng gamit nila. Ah, okay. Sige. 40 minutes daw. Doon tayo.
Bawal. Please don't block the view.
Saan ba?
So,
Ah. Sige, okay ka lang kung gusto mo. Sige.
ay, meron ditong ano.
Ay, dito na lang oh. Oh, dito na. Saan ba? Ah, yung sa may ano, may tali. Pagod ka na.
Magbablog ako ng mga boss.
<laughs> Lakas ng trip ng dalawa na to eh. Saan ba pupunta?
Magbablog ako ng boss, ano, vlogger.
Saan kayo pupunta?
Pupunta nga kami ng mga kaibigan ko dito sa isla. Ito nga pala isa kong kasama. Di ba ganun yung ano?
Sige.
Joke lang, joke lang.
Doraemon.
Taas minsan mo.
Si Etlog.
Minsan! Yan!
Si Etlog. Eh. Okay na to dito. Hindi natin kailangan lumayo. Ito na.
Masakit sa paa.
Sige, dyan kayo maligo. Muni-muni lang ako.
Go.
Ginawa nga pala ako photographer at ako tagabuhat ng mga gamit.
Ay, ay, ay.
Ayaw mo kasi maligo. Ang kulit nun, bita. Dito nga pala si Damulag.
Sana si...
Saan si Damulag? <laughs>
Aray ko.
Nga pala si Damulag.
Sige. O, sige, lagay mo dyan.
Parang di ako lamigin agad.
Ano na lang.
Dito kayo banda magsimula. Yan. Dito kayo banda magsimula. Dito ka kabila. Hindi, gitna pa.
No?
Hindi pa. Sa awa ka daw kamay. Tingnan ka daw. Atras kayo konti. Atras. Atras pa. Kunwari wala, hindi kayo muna nakikita.
Oh.
Dito ka konti.
Kita na yung braso mo eh.
Yan, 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 yan. Oh, wait lang ha. Ulit game. Wala lang. Vlog lang. <laughs> Oh, yeah. Si Adonis nga pala.
Ayun na.
Wala naman.
Alis na tayo dito sa island na to. <laughs> Seven Commando, medyo bitin.
Wala dito. Wala yung
So, proceed tayo sa susunod na ano, islands. Island lang pala.
Ang pinakadulo. Wala na.